Guys, good morning. Update ko kayo sa ano namin sa garden namin dito sa likod. Medyo gumanda yung mga halaman namin dito nung linagay ko itong net sa ibabaw. Balak na sa amin lagay dyan sa kulubin yung ano na yan, yung grills. Pero baka hindi na matagos yung hangin dito sa amin. Kaya ganyan lang ginawa ko. Wala naman akong katulong. Kaya ganyan na lang. So far okay naman yung mga halaman namin. Ito yung graft ko. Okay naman yung tubo niya. Laki na. Tapos dalawa yan. Nalinagay ko dito. Yan yung isa. Tapos yung mga halaman namin dito, nalinagay namin. Inobserbahan lang namin kasi dati napakainit dito. Kahit may mga medyo namatay pero tuloy pa naman yung ano nila, tubo nila. Oh. Sa una lang, sa umpisa kasi nung wala pa yung ano, shade na yan, yung net na yan, sinubukan namin. Oh, magaganda naman yung tubo. Hindi siya naman apektuhan. Ito yung mga nauna na ilagay namin. Ito pag natapos na yung salote namin, ililipat namin ito. Konti lang ilalagay namin dito. Tapos lilinisin namin ito, yung mga kalat-kalat na yan, para maayos dito at maganda naman tingnan. Sa ngayon kasi hindi pa naayos yung lote, kaya dito muna sila pansamantala. Saka yung mga gamit-gamit, maayos yan. Ito pwede nang i-graft. Lagay tayo ng tricolor dyan. Maraming kulay na pwedeng ano natin dyan, i-graft. Oo. At minsan dito rin ako naglalaba ng aming mga basahan, yung mga ginamit ko sa labas, sa loob, kay Sky, saka kay Bella. Dito ko rin nilalabahan. Nagagamit namin lugar na ito kahit papaano. Oh. Pagagandahin namin pag naayos na yung paglalagay nitong ibang halaman kasi naging crowded. Dito talagang namamatay yung mga halaman dyan, kaya inimti ko na lang. Sobrang init. Pero susubukan namin. Yun, nakasurvive itong dalawa na yan. Ayan. Pero susubukan na lang maglagay dyan. Pag hindi talaga pwede, di alis na namin.
Maganda rin yung tubo nila, oh. Ito mga bagong lagay ko, mga nasunog sa labas. Dito ko sila pinagpahinga muna. Baka sakaling makasurvive pa. Sa totoong sa labas ang mga kasi sobrang init. Guys, update namin ng mga halaman dito sa labas. Ayan. Medyo maganda sila ngayon. Kahit tag-init. Kailangan lang talagang diligan. Kahit tayo mga bulaklak pa isa-isa lang, namiminti naman nila. Mga dahon nga lang talagang malalago yung mga dahon. Oh. Ito yung aming mga naka-ready ng pang-graft, oh, mga pang multicolor na pang-grafted namin yan. Ito pa, isa pa. Ayun, bagong tubo lang yan, oh. Kita nyo guys, oh. Ilang-ilang bulaklak lang. Ito rin, oh, malago na. Kailangan na i-trim. Makikita nyo dyan, oh, malago. Hindi na tumitigil sa pamumulaklak yan, hanggang taas yan, oh. Yung mga pang-grafted namin, nandito pa rin, mayroon pa rin sila. Kaya mga tumubo na rin. Guys, mag-init tayo ng tubig para sa ating Milo. Milo naman ngayon kasi yung kape, may sinisikmura kami, kaya Milo naman.
Yung order niyo po.
Order ba ako?
Nakabook yung kagabi.
Ha?
Nakabook kagabi. Yung iyong Milo. <laughs>
<laughs> Thanks! Anong breakfast natin?
Napay.
Meron ba?
Yung muna sa rep.
Hello guys! So, naggupit ako ng buhok ko. Hindi ko alam kung okay dun sa likod, pero dito sa harapan okay naman. So, binawasan ko lang yan guys, ganyan. Para hindi masyadong mainit. Alam nyo na, tag-init naman ngayon. So, si Papsi, <laughs> kanina nandito siya. Kala ko maghihiga-higa siya ngayong umaga. Pero bumaba din. Ako nagsalang ako ng mga damit. Kasi yung mga damit kahapon, hindi namin nalabhan lahat kasi sobrang marami. Ayun na yung buhok ko. Nagbawas lang ako guys kasi nag-shower ako kanina. Ayan. Medyo mahaba din yung ano, yung nabawas ko sa buhok ko kasi sobrang init talaga ngayon. Ay, dakutin ko na lang pala dito. Huwag ko na ilabas doon sa ano, sa kusina. Kunin natin yung dustpan. Saan yung dustpan dito? Parang, ay, <laughs> yung baby ko, oh, ayaw pang bumangon. Pero nag-ano na sila, nagkumain muna sila ng sausage nila. Para maya-maya ng konti, makakain sila ng breakfast. Ay, tanggalin natin. Ayun si Bella, oh. Diyan niya gusto, lagi. Yan ang pwesto niya, o kaya doon sa ilalim ng kama. Siguro dito nalalamigan dahil nga dito sa ano, dito sa bintana. Ayan. Nahahanginan siguro siya dyan. Bella!
Eh, nakamap na ako dito sa loob. Ay, Hal, ang ganda ng pinanood natin, ano?
Yeah.
Natapos mo?
Yes.
<laughs> Luma na siya, guys. Pero ano, maganda pa rin. Schindler, ano?
Parasite the Grey.
Parasite, The Grey. Oo. Tapos yung isa yung kagabi.
Ano ba yung
Yung Schindler's List.
Schindler's List? Matagal na rin yun eh.
Matagal na, lumang-luma na. Ano pa doon, bata pa si William Nelson. Okay. Yun.
William Neeson.
<laughs> Ha?
William Neeson ba yun?
William Nelson.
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 William Neeson. Nelson.
<laughs>
Basta.
Ayan, request ko kay Papang. Dagdagan mo yung kalabasa natin. Masarap yung kalabasa para hanggang hapon.
Ha?
Dagdagan mo, tapos bukas bumili ulit tayo ng kila Sky. Yung pagkain nila Sky, meron na?
Wala pa.
Yun lang. <laughs> Anong papakain mo sa kanila ngayon?
Ha?
Ano papakain mo sa kanila ngayon? Kahit ano lang. <laughs> Kahit ano lang. Ayun, nandito na yung mga ano, nilaban namin kahapon. Mamaya, pwede na kaming magtiklop ni Papa. Habang ano, nagmo-movie marathon. Silob ko muna ito. Dito nga pala kami naglalagay ni Papa ng mga ano namin. Mga hanger na mga damit namin. Ayan, tapos ito inilagay ko na rin dito para makapaglagay si Papa dyan ng mga t-shirt niya. Ito yung ano guys, yung sinasabi ko na gusto namin linisin ni Papa kasi maganda itong kwarto ni Kuya Clark. So habang hindi pa natatapos doon sa ano, sa kabila na bahay, kasi yung iba magpapagawa kami ng maliit na bodega doon, doon namin ilalagay ang mga yan. Mga karto-karton. Oh. Mag-ano ka na? Okay. Luluto na siya. Ginataan. So puro kalabasa yaan. Walang ibang lahok.
Yung talong nilagay ko.
Ayan, dito siya sa skillet. Bakit buo yung ano mo?
Ano luto ito?
Yarn. Ito na guys yung ginigisa ni Papsi, oh. <laughs> Hindi ko nakuhanan. Nilagay na niya yung talong, sili, at saka yung kalabasa. Ayan. Lalagyan ng tubig na mainit.
Ayan na guys, luto na yung kalabasa. Saka natin ilalagay yung gata. Pakukuluan lang natin yan guys. Para malasang malasa, huhuli talaga natin na ilalagay ang gata. Kakain na kami guys. Sasalang muna ako nitong pasta habang kumakain kami. Para kapag tapos namin kumain, maggigisa naman ako ng sauce. Mainit kasi ngayon guys. Kaya kailangan mabilisan kami dito ni Papa. Pero kahapon, hindi siya ganun kainit kagaya nung isang araw. Kaya nung nagbablog ako, sabi ko, ang init, sobrang init. Dito sa amin, inabot ng 38. Tapos nag-40, nag-40 noong mga bandang alas 2 hanggang alas 4. So ito, hindi ko nagagamitin. Konti lang yung niluto ko. Kumuha lang ako dun sa jar na yun. Ayun, merong ano dun, spaghetti. Tapos nakahiwa na rin, nakagawa na rin pala ako ng pagkain ng mga bebe. Ayan. Ay, hinaan ko pala yung apoy. <laughs> Habang kumakain kami, baka kasi sumubo eh. Pahinaan natin. Alam niyo, matagal na namin hinihintay na maubos itong gasol namin. Hanggang ngayon meron pa rin. Ayan. Yan, si Bella saka si Sky nandun na sa kusina, nauna pa. <laughs> Kaya sasabay na rin namin yung pagkain nila. Magla-lunch na rin. Asan sila? Aray ko! Pa! Mahulog na! Aray, aray, aray. Aray ko. Huh. Nanigas yung kamay ko.
Okay, kain na, kain na, kain na.
Oh, kain na, kain na, mga bebe. Sana magustuhan ninyo yan. More on kalabasa. Yan, kunyari lang si Sky yan. Pero gusto niya yung kalabasa. Kalabasa, atay ng baboy. Ay, manok. Yan yung pagkain nila ngayon. Tapos, konti lang yung nilagay kong dog food para mas maraming kalabasa yung makain nila. Ayun si Bella, oh.
Mamaya-maya pa yan.
Amoy-amoyin mo na yan ni Sky. Style na niya yan. Kabisado na namin, anak. Sige.
Kain na, bebe.
Kain tayo, guys. Meron pa yung pakbet na natira nung nakaraan. Eto. Kain tayo, guys. Tinuruan ako ni Mama na kumain ng alimasag. Basta daw yung aligi, huwag kong kakainin. Kasi nung nandun kami sa Bicol, ito yung napakarami sa kanila. Lalo na nung bago pa lang kami ni Jo. Maliliit pa si Sky. <laughs> Maliit pa si Cheng saka si Dongdong. Pag umuwi kami doon, halos plangga-plangga na. Napakarami doon sa gilid lang ng gilid lang ng dagat. Yung maliliit na alimasag.
Nung araw, kapal pa eh.
Oo, kapal pa. Marami pa talaga.
Pag low tide, gabi.
Gabi, mga 6:30, ganon. Pupunta na sila, mag-iilaw na sila. Biyanan ko. Tapos sabi ni Mama, makakain ka naman ng marami niyan, huwag lang yung aligi. Tapos yung mga... Kasi mga ganito kaliliit guys, hindi naman siya ano, mga ilang aligi yung nang kakainin mo para ma-high blood ka. <laughs> Pwede ka naman tumikim isa, dalawa. Ganon. Yung ganito, medyo ano na siya kasi matagal na siya sa rep namin. Ayan. Shout out kay Mama. <laughs> Hi, Ma. Diyan sa Bicol, sa Sorsogon. Sarap. Bago kami pumunta sa kwarto, nagluto muna ako ng sauce ng spaghetti. Tapos meron palang dumating dito na ano, yung in-order ko sa Lazada. Ayan, mamaya na natin buksan. Ang liit. Kala ko malaki eh. <laughs> Yung holder ng ano. Holder, ayan oh. Malapit nang maluto guys. Titimplahan ko na lang ito. May asukal na yan. Naglagay ako ng konting asukal. Tapos, wala pang asin. Lagyan ko na ng asin. Tapos, meron na rin siyang paminta. Ang bango. Beef yung nilagay ko guys. Ground beef. Palagay ko ito na lang yung kulang. Paminta. Masarap yung maraming paminta eh. Yung medyo maanghang-anghang. Naglagay na ako kanina pero dagdagan ko lang. Oh. So, okay na to guys. Dalawa lang naman kami ni Papa. Merienda, sa kahaponan na rin namin. Ito na yun. Wala nang rice-rice. Hal. Hal. Maasa ako na babalik ka doon. Iniwan mo na pala ako.
Ha?
Maasa ako na babalikan mo ako.
Kain ko si Jamila eh.
Ha?
Kain ko si Jamila.
Oo nga, akala ko pinakain mo na si Jamila.
Naglinis ako dito.
Saan?
Lamesa.
Hindi siya talaga umandar ng Ngayon, pag inilagay na sa
Naghugas ako ng mga ano doon.
Dito?
sasakyan nyo, siguro mga ilang metro lang yan,
Mali. Okay, itong ano, itong map dito. Pwedeng gamitin. Ibabad ko lang dito, ano?
build up. Ibig sabihin, una, hindi na lang dito sa
Ginamit ko yan sa loob kanina.
Pilipinas, o ganun yun.
Ay, nalinis ko na rin dun sa kusina. Akala ko kasi babalik pa si Papa. Kaya binabagalan ko, naghihintay ako sa kanya. <laughs> Dito pala siya naglinis sa loob. Okay, natapos na akong mag-shower. Pangatlo ko na ito, guys. Naligo ako, nag-shower na ako. Ano? <laughs> Pagkagising ko, nag-shower na ako. Tapos nag-shower uli. Shower uli. Ay, sobra kasi ang init, ano guys. Tapos dito sa kwarto namin, ang pinagkukunan lang namin ng hangin dyan. Sa bintana na yan. Wala na, dito wala na, dito wala na. Kaya itong pintuan nakabukas. Doon sa hagdan naman nanggagaling ang hangin. Sky, halika na dito. Bakit nangangati ka na naman? May pang-spray na tayo. May iniinom ka na. Ano pa ba? Halika na dito. Mukha kang si Max Alvarado na dyan sa buhok mo. <laughs> Kakay, patingin nga si Kakay. Kamukha ni Max Alvarado. <laughs> Sky. Nahiya na tuloy. Ay, napakita na mukha ng baby. <laughs> Opo, buksan natin ito. Maliit lang ito sa palagay ko. <laughs> Maliit nga lang. Ang ini-imagine ko, malaki siya na as in, ayan siya. Ayan. Ano siya? Doon sana sa iPad ko, holder. Pero gagamitin ko siya sa keyboard. Sabi nila, heavy duty naman daw. Ay. Wow. Parang maganda. So, ayan. Ituloy natin na lobat kasi ako, guys. Eto. Eto, pwede pala siya sa sasakyan. Meron siyang ano dito, oh. Teka, love. Tingnan natin. Oops. So, pwede pa ganyan. Tapos, kung gusto mo na, ito ang ganda, oh. Gusto mo naman na pataasan. Ayun, teka lang. Ayusin natin at baka, ayan. Tara, guys. Diba? Okay na. Ganda. Tapos, yung iPad na hindi gumagana. <laughs> Ay, ganda nga niya. Okay, papakita ko. Okay. Okay naman. Diba? May holder na tayo. Pero, ang paggagamitan ko nito ay yung keyboard ng aking computer. So, wait lang.
Okay, magiging ganyan siya. Kasi, tapos, ayun, pwede. Bababa. Ay, pwede. Oh. Kasi nahihirapan ako, guys. Okay. So, ayan, pwede na pala siya na ano eh, na keyboard holder. Ayan. Ano ito? Keypad holder. Oh. Pwede, pwede. Kasi nahihirapan ako eh. <laughs> Ayan. Nahihirapan ako nasa baba ito. Inaapuhap ko pa yung kanyang mga letters. Tapos pag itataas mo, medyo i-ano mo ng konti. Ayan, ganyan. O, diba? Pwede siya. Yan ang original na plan ko. Kasi ito, wala na naman. Ayaw na naman gumana. Wala na talaga siguro. Sira na. Hindi na po pwede. Ito sana ang maganda. No? Pero ganito talaga. Ito talaga para sa iPad talaga ito. Holder talaga ito ng iPad. Pero okay lang yan, guys. Ito naman talaga ang hinanapan ko. Yan. Hello guys, good evening. <laughs> Ayun, nako, nako, nako. Hindi na kami kakain ni Papsi. Nagmerienda kami kanina ng ano. Ala, mahal, naiwan ko na naman yung salamin ko sa CR. Magsi-CR ka naman, di ba?
Mamaya pa.
Oo.
Tapos
<laughs> Okay, kinuha ko muna yung salamin ko. So, ayun guys, pagbaba namin ni Papsi, akala ko kakain pa kami, pero hindi na, hindi ko na talaga kaya. Spaghetti kasi maano yun, mabigat sa tiyan. Ano oras tayo nagmerienda? Alas 5 na?
5.
Oo, alas 5 na. Hi, Sky! Ayan, hinahalhal sila kaya naka-AC na rin kami. Kami din.
Nabundok na spaghetti.
<laughs> Maghapon hindi kami nag-AC ni Papsi. Tinignan namin kung kaya namin. Medyo kaya naman ngayong araw na ito. Kasi hindi naman siya ganun kainit kagaya nung isang araw sa kakahapon. Pero mainit pa rin. Yung leg ko nga laging basa. So ayun guys, hindi rin ako gaano nakatulog kaninang tanghali kasi mainit. So, yun ang kaganapan namin. And bago kami pumasok dito, si Papa ang bahala dun sa kusina. Pinasok niya yung mga pagkain sa ref. Kasi mabilis mapanis ngayon, guys. Yung kanin, ang gawin ninyo, lagyan ninyo ng ano.
Ay! Yung kanin!
Ay, o lalagay sa ref yun, mahal. Masisira yun. Marami pa.
Tuloy na ba niya?
Ayun, naalala ni Papa yung kanin. So, yung kanin, maglalagay kayo ng ano, patakan ninyo ng suka. Parang nakita ko din yun dun sa comment. Tapos, pag medyo marami ng kaunti, hindi talaga, hindi siya maglalasang suka. Try nyo din yun, guys. Hinaching ka na. Ay! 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 Ang dami namang hatching noon. Ay! <laughs> Ay! Bakit, nak? Hinatching ka naman. M, M.
Hinatching ang baby ko ah. Huwag kang sisipunin, lalab. Ayun, uminom siya ng tubig pala. Uminom ka na ng tubig dun, baby. Tapos ako naman guys, nilinis ko na yung ano na ito? Ayun, basta naglinis na ako dyan sa buong kabahayan, naglinis na ako. Pero dun sa lanay, saka sa kusina, hindi ko na na-map yun guys. Talaga napagod na rin ako. So bukas na lang yun, yun na lang ang anuhin, ang uunahin ni Papsi bukas ng umaga, walis, tapos yun, paggising niya, okay, mag after niya. Basta yun ang <laughs> oh, ikaw, bahala ka.
Palit pa tayo bukas.
So ayun guys, tapos after ko na makapag-mop, nilinis ko syempre yung mop para bukas ng umaga, malinis na yun. Tsaka hindi yun babaho yung mop natin kapag nililinis natin kaagad. O kaya hindi natin iiwanan na madumi siya, mabaho. Para doon sa kinabukasan, mas mahirap siyang labhan. So, ayan lang guys. Yung ano namin, update namin sa araw na ito. Thank you po sa pagsama sa amin. Hi, Doc Freda. Maraming maraming salamat po sa message ninyo. Ate Teresita Pasalo, hello. Elizabeth, Ate Elizabeth, sino pa ba, Papa? Ay, Ate Beth Laluz. Hi, Ate Beth. Kuya Noel. Hello po sa inyo. Yon, shout out po sa inyong lahat. Kay MJ na nag-i-enjoy ngayong summer. Yan, Mami J, hello sa'yo ni Kuya Abog. Kay Bisprin, hi Bisprin. At saka kay Ate Yoli Torres. Kay Tess Gonzalez, hello po, shout out po sa inyo. So, ayun guys, magkita-kita po ulit tayo bukas. Maraming maraming salamat po ulit. Good night! Night, Papang!
Good night!
Good night, babies! Good night po! Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!